Ito na nga, naglalakad na tayo mga buddy papunta sa pupunta natin na gusto nating matulungan mga buddy. Sana kung may may tutulong kayo dito sa pamilya na pupuntahan natin mga buddy, uh, tulungan natin kahit konting bagay lang. Uh, meron pala tayo ditong ini-endorso mga buddy ha, yung clipper mga buddy, razor clipper mga buddy, para pag may commission ako dyan at madaming bumili, ay ako mismo ang tutulong dito sa pamilya na to mga buddy. At ito na nga po, malapit na tayong makarating sa bahay nila. At ito na, at ito na nga po, nakarating na po tayo sa bahay nila.
Ha?
Nakikita nyo naman po, butas-butas na agad yung mga bubong nila. Oh.
Binigyan.
Yung wala ka pa, hindi ako binigyan.
Ha?
Yung wala ka pa. Malakas talaga.
Ano lulutuin mo?
Malakas.
Anong
Yan na nga po yung razor na ibibigay natin at magaling po yung papa niya maggupit eh.
ah, dito. Hmm. At para mapa para mapaayos natin tong ano mo pag
Labing! Bakit
Bahay mo.
may
nagsama ikaw, Labing?
Bahay natin.
Maligo ka, Labing!
dito nga daw si Labing, I- iwan ko na dito si ano, Labing.
Huwag naman, ano ba yan?
Nandiyan na pati nandiyan na yung razor ni ano ni para magamit niya, hindi pati hindi kuryente.
Paiyakin mo naman si Labing.
Maganda. Hindi mo na bilan na.
Para may ano sa inyo. May, may mamaya may tumulong di laking bagay din ano.
Mm-mm.
Nahihirapan sila ako mag...
At kung sino man pong may gininto ang puso, nanghihingi po kami ng tulong na kahit pong paggawa lang ng nasira naming bahay. Kalman po sa puso ninyo, kahit pagkain, gamit kasi nasa lanta po yun ng bagyo ay.
Mga buddy, tingnan niyo naman mga buddy oh. Butas-butas yung mga bubong nila oh.
Dingding, tingnan mo na.
Dingding.
Tas na rin. Eh? Pulo.
Di, di na kailangan ng ilaw. Mm.
At kung mapapansin nyo po, nakasimento na yung bahay nila at nakasalamin. Gawa po ng tinulungan po yan nung nakaraang vlogger. Kaya lang po matagal na panahon na din kaya hindi na po napapaayos.
Hmm.
Dalaw.
Ibigay mo na lang to kay ano. Di na kamo yan di-charge. Di ano na yan.
Ano?
Wireless na yan. Razor yan. Magagamit niya sa paggupit-gupit para pag nadayo-dayo siya, di may maganda siyang razor. Hmm. Di na yan sinasaksak sa kuryente. Ano, di pag nagupit siya sa malalayo, hindi may gagamitin siyang magandang razor.
Ah, hindi na yung china-charge?
Hindi na. China-charge siya pag lubat na.
Mm.
Hmm. Gaganyan na yan.
At ito na nga yung ibibigay nating mga razor mga buddy. At pag nag-order kayo niyan mga buddy, may commission ako nasa twenty pesos. At kung marami naman mag-order, edi yung ibang commission ko, ipangtutulong ko na din sa kanila mga buddy. Kaya order na kayo buddy dyan sa yellow basket natin at i-send ko din yung link sa comment section.
Yan ito. Dito. Wala. Wala sa hawak. Ayan yan dyan sa loob.
Andiyan po.
Hmm, yan. Hmm.
Ito. Ah, oo. Oo.
Hmm, saksak na lang. Ito, langis para ano. Bigay mo na sa kanya.
Langis. Pang, pang.
Hmm.
Salamat.
Sige na, map- mapunta na kami. O magpaalam ka na sa ano. Ito, magpasalamat ka na agad sa mga ano,
Salamat po kung sakali mang gusto ninyong tumulong.
sa mga gustong tumulong.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Hmm, sige na.